Napakahalaga ng topic na pag-uusapan natin ngayon, mga tol. Nalalagay nga ba sa panganib ang Pilipinas dahil sa pakikipag-alyansa natin sa Amerika? Yan ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito, mga tol. Samahan ninyo ako.
I'm just a young nigga chilling on it. First time I seen ice was a first.
Alright mga kapatid, welcome ulit sa ating bagong video, reaction, review, commentary, opinion, criticism at kung ano-ano pa. Bago natin to simulan, syempre huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. At kung ikaw naman ay nanonood sa ating FB page, syempre huwag nyo rin kalimutan mag-follow and like. Maraming maraming salamat at nasa 130 plus. 131 o 132,000 na tayo, mga tol, napakabilis. Maraming maraming salamat at dumadami na ang mga Pilipinong nabubuksan ng diwa, lalong-lalo na sa usapin ng West Philippine Sea, mga kapatid. So ngayon meron tayong pag-uusapan. Ayon nga mga kapatid, sa ilang mga tao, nalalagay sa panganib ang Pilipinas dahil sa pakikipag-alyansa natin sa Amerika. Dahil yun daw ang dahilan, mga tol, kaya nagkakaroon ng tensyon dito sa West Philippine Sea. Naiipit lamang daw ang Pilipinas, no, sa salpukan ng dalawang bato, etong China at saka Amerika, naiipit lang tayo. Wala naman talaga tayong kinalaman sa away nila eh. 'Di ba? Mas magiging mapayapa daw, mga tol, kung babasura na natin yung MDT o kaya alisin na natin yung EDCA sites. Kaso nga 'di ba, sa aking mga nakaraang reaction video, ang tanong, wala nga ba talagang interes ang Pilipinas na pinag-uusapan dito? Talaga bang naiipit lang tayo? Eh di ba meron tayong ipinaglalaban na West Philippine Sea na napanalunan na natin noong 2016, meron ng arbitral ruling pero ayaw kilalanin ng China. Di ba? Kapag tayo ba ay kumalas sa Amerika, mga tol, ibabalik ba ng China yung karapatan ng Pilipinas na makapangisda doon sa Scarborough Shoal? Di ba? Hindi na ba nila tayo hahabulin? Hindi na ba nila tayo iwa-water cannon? Aalis na ba sila, mga tol, doon sa 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas? So ngayon mga kapatid, para mabigyan ng linaw lahat ng katanungan na yan, ito panonoorin natin mula sa spokesperson ng PCG, Philippine Coast Guard, na si Commodore Jay. Tarriela. Sabi rito, Amerika nga ba talaga ang dahilan ng kaguluhan sa West Philippine Sea? Napakahalaga nito para sa ating lahat, para mas lalo tayong mabigyan ng knowledge, mga tol, ng kaalaman tungkol sa ano ba talaga ang problema rito sa West Philippine Sea. Samahan ninyo ako mga kapatid, wag na natin patagalin pa, panoorin na natin to.
Ako si Commodore Jay. Tarriela, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Sasagutin ko ngayon ang tanong na, ang US ba ang dahilan ng kaguluhan at patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea? Ating balikan ang mga pangyayari sa ating kasaysayan kung totoong Amerikano nga ba talaga ang dahilan ng panggigipit ng bansang China sa Pilipinas.
O eto based sa history, baka nga naman kasi tama sila. Amerika talaga may problema, Amerika talaga may kasalanan. Baka nga naman kasi tama sila. <laughs> So, tuloy natin.
Noong taong 1991, nag-expire ang Military Bases Agreement between the United States and the Philippines at hindi na ito pinayagang ma-renew ng ating Senado noong 1992.
Okay.
Umalis ang US sa kanilang mga military bases sa Subic Bay at Clark in 1992 pagkatapos ng ilang dekadang presensya nila dito sa ating bansa.
Panahon ni Ramos to. Ramos yan.
Kung ang US forces ang ugat ng tensyon sa rehiyon, maaari sana nating asahan na tuluyan ng humupa ito dahil wala na noong Amerikano.
Good point.
Ngunit noong 1995, inoccupy ng China ang Panganiban Reef or Mischief Reef na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at may layo lamang na 125 nautical miles mula sa probinsya ng Palawan.
Yun lang. Saka mga kapatid isipin nyo to. Hindi naman Amerika ang dahilan. In the first place, hindi naman Amerika ang dahilan kung bakit ginuhitan ng China ng 9-dash line o 10-9, 11-dash line noong 1947 yung kabuuan ng South China Sea. Diba? Tuloy natin.
Maliwanag na sinamantala ng China ang kahinaan ng ating Armed Forces of the Philippines makaraan ang 3 taon na walang presensya ng Amerika sa ating bansa. Fast forward sa 2012, nagkaroon ng standoff sa Bajo de Masinloc.
Grabe, no?
Ito ay matapos pigilan ng mga barko ng China ang pag-aresto ng Pilipinas sa kanilang mga kababayang ilegal na nangingisda ng mga endangered species tulad ng giant clams, pating at iba pa.
Isipin nyo to mga tol, 1991, nung natapos yung kontrata, natapos yung kasunduan ng Amerika at saka ng Pilipinas. 1992, hindi na yan na-renew ng Senado. Kumalas na tayo sa Amerika. Pero by then mga kapatid, hanggang ngayon, makikita nyo na ba, nag-improve ba o lumakas ba? 'Di ba? Nagkaroon ba ng modernization na matindi etong ating sandatahan? Kita nyo kung anong nangyari mga tol. Sabi nga, oh, after 3 years, sinamantala ng China ang kahinaan ng ating sandatahan. Diba? Ibig sabihin mga tol, talagang mula noon magpahanggang ngayon mga tol, napag-iwanan talaga tayo ng matindi.
ng mga endangered species tulad ng giant clams, pating at iba pa. Ang tanong, Amerika ba ang dahilan kung bakit tayo nagkagirian sa Bajo de Masinloc?
Good point. Again, good point. Second point.
Noong panahon ng nakaraang administrasyon mula 2016 hanggang 2022, itinulak ang pagpapahinto ng joint military exercise kasama ang US military katulad ng Balikatan at mas pinaboran ang mas malapit na diplomatikang relasyon sa Beijing.
Your Honors, in this venue, I announce my separation from the United States.
Panahon yan, mga kapatid, nung siya ay presidente pa, from 2016 to 2022, malayo tayo sa Amerika. Close tayo sa China. Ang tanong, mga tol, nagkaroon na ba ng pagbabalik sa atin ng ating karapatan na makapangisda doon sa Bajo de Masinloc? Nawala na ba yung mga China Coast Guard na nandirito sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansang Pilipinas? Kayo na sumagot. Wala nang Amerika niyan ha. In-announce ni dating Pangulong Duterte yung separation niya sa Amerika. So sa madaling salita, close tayo sa China, wala na sa Amerika. Tanong, mga kapatid, naging maayos ba ang relasyon, ang turing sa atin ng China?
At mas pinaboran ang mas malapit na diplomatikang relasyon sa Beijing.
Your Honors, in this venue, I announce my separation from the United States. Both in military, not maybe social because the Filipino, both in military but economics also.
Ngunit sa kabila nito, mayroon pa ring mga insidente ng panghaharas ng mga Chino sa mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc, pambubuli ng Coast Guard vessels, pagharang ng resupply missions ng Armed Forces of the Philippines,
Walang nagbago.
at swarming ng Chinese vessels sa Pag-asa Island at Julian Felipe Reef.
Walang nagbago. Again, walang nagbago.
Ang mga insidenteng ito ay nagpapatunay na kahit naging malapit ang ating administrasyon sa China at tila lumayo sa Amerika, ay patuloy pa rin ang iligal at agresibong pagkilos ng China sa West Philippine Sea.
Again, walang nagbago.
Kaya sa tanong na ang US ba ang dahilan ng pagtaas ng tensyon? Ang excessive maritime claim ng China sa halos kabuuan ng South China Sea, kasama ang West Philippine Sea, na idineklarang iligal ng 2016 Arbitral Award at mga agresibong paggalaw ng China at patuloy na pangangamkam ng Philippine Reef at panghaharas ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas ay ang tanging ugat ng tensyon at ang dahilan sa patuloy na gusot na umiiral sa West Philippine Sea.
Sa pagtatapos, dapat nating maintindihan na ang tunay na issue ay hindi ang Amerika. Dahil mayroon man o wala silang suporta sa ating bansa, ay magpapatuloy pa rin ang walang humpay na iligal na pangangamkam ng China sa West Philippine Sea. Maliwanag ito mula 1995 noong kinuha ng China ang Panganiban Reef at hanggang sa ngayon. Ang paglalagay ng sisi sa US ay isang pag-divert lamang sa totoong issue ng mga iligal na aksyon ng China at isang pagbaliwala sa ating karapatan ng ating bansa na gumawa ng sariling desisyon na protektahan ang karapatan natin sa West Philippine Sea.
Isa pang paraan ng pag-divert, hindi nila papakinggan yung mensaheng laman nitong video to. Ang sasabihin lang nila, pro-US. Ang sasabihin lang nila, sip-sip sa Amerika. Hindi na nila papansinin mga tol yung facts. Hindi na papansinin yung history. Balewala na yon. Isa lang ang sasabihin ng mga, alam nyo na, pro-America. Mga kapatid, hindi pagiging pro-America ha. Kasi hindi naman talaga tayo dapat umasa din mga tol sa ibang bansa. Eh ngayon, kailangan talaga natin na suporta nila, pero kailangan kasi natin tindigan yan, no? Ng tayo lamang mga kapatid. Pero paano nga? Diba? Kung ang ating bansa ay unti-unting inunguya at nilalamon ng mga buhaya, diba? Paano natin mapapalakas yung ating sandatahan eh kung yung budget na pupunta lang sa bulsa ng iilan? Napakalaking questions nun mga tol, at talagang hirap na hirap din ang ating sandatahan, 'di ba? Na ipagtanggol ang ating bansa mga kapatid gamit yung limitadong kakayanan. Bukod doon mga tol, eh binabatikos pa sila, di ba? Yun ang matindi. Ang hangarin lang naman ng ating mga sundalo, maprotektahan ng ating bansa, pero sila pa binabatikos eh. Again, ang tanong mga tol, Amerika nga ba talaga ang dahilan? Batay dito sa ating napanood mga tol, kung malinaw ang inyong pag-unawa, kung bukas ang inyong diwa at kung matalino kayo mga Pilipino, makikita nyo naman talaga ang napakalaking katotohanan. Alisin man natin sila sa picture, hindi nagbabago yung sitwasyon eh. Minsan na nga natin silang itinaboy eh. Diba? Minsan na nga natin silang ipinagtulakan palayo eh. May nagbago ba? O di ba paulit-ulit kong tanong kanina, wala namang nagbago. Diba? Nakakaranas pa rin tayo ng pangaharas. Nakakaranas pa rin tayo ng pambubuli. Diba? Masyado na tayo naging malapit sa kanila. Masyado na natin silang kinaibigan. Gusto na nga ng dating pangulo na gawin tayong probinsya. Kahit sabihin natin joke lang yun eh. Ganon tayo naging malapit sa kanila. Ibig sabihin. Pero tignan nyo ang nangyari. Problema pa rin natin to hanggang ngayon mula nung 1995 nung tinayuan nila ng Mischief Reef, yung Yung Mischief Reef ng kanilang artificial island, di ba? Anyway, bilang mga Pilipino, ano ang inyong masasabi rito? Gusto ko lang linawin, ayaw natin ng gulo, ayaw natin makipag-away sa kanila. Ang hinihingi lang natin, respeto. Sana igalang ng China ang international law. Yun lang. At manatili sana yung mabuting relasyon. Huwag na sana mag-umabot pa sa kaguluhan. Hanggang sa muli mga tol, ako nga pala si Siobal D. Peace out.